Matapos malipol ang mga Hudyo, maging yaong dakilang lungsod ng Jerusalem, sila ay muling magbabalik, oo, at mapapalaya sa pagkabihag. 600 taon mula nang lisanin natin ang Jerusalem, isang propetang ibabangon ng Panginoong Diyos sa mga Hudyo, maging isang Mesiyas, o sa ibang salita, isang tagapagligtas ng sanlibutan. Alalahanin ang napakalaking bilang ng mga propeta na nagpatotoo sa Mesiyas na ito, ang manunubos ng daigdig. At ang Mesiyas na ito ay papatayin, at matapos siyang mamatay, siya ay babangon mula sa patay at ipakikilala ang kanyang sarili sa pamamagitan ng Espiritu Santo sa mga Hentil. Tayo sa sambahayan ni Israel ay aakayin patungo sa lupang pangako, tungo sa katuparan ng salita ng Panginoon na ikalat ang sambahayan ni Israel sa ibabaw ng lupa. At matapos na ikalat ang sambahayan ni Israel, sila ay sama-samang titipuning muli, ay ihuhugpong o makikilala ang tunay na Mesiyas na kanilang Panginoon at manunubos.
Panginoon, narinig kong sinabi ng aking ama. Naniniwala ako na magagawa ninyong ipaalam ito sa akin.